Mainit na pagtanggap ang iginawad ng liderato ng Philippine National Police Academy sa tatlong daan at tatlumput siyam na bagong kadete sa kanilang oath-taking at reception rites kahapon sa Camp General Mariano Castañeda, Silang, Cavite. Nakibalita dyan si Patrolwoman Priscel May Urbano.
Sa paglalahad ng bagong kabanata tungo sa buhay ng mga plebo o mga bagong kadete, ang Philippine National Police Academy ay matagumpay na naidaos ang oath-taking at reception rites ng P N P A Class of twenty twenty-eight na ginanap sa Camp General Mariano N. Castañeda, Silang, Cavite, nito lamang ikatatlo ng Hunyo taong kasalukuyan. Pinangunahan naman ni Police Major General Samuel C. Nacion, Direktor ng P N P A, ang naturang programa na kung saan siya ang naging panauhing tagapagsalita. Ang tatlong daan at tatlumput siyam na bagong kadete ay dadaan muna sa forty-five days breaking period upang maihanda sila physically at mentally para sa bagong buhay na kanilang tatahakin sa loob ng akademya. Hindi naman alintana ang init ng panahon upang ipakita ng mga bagong kadete ang kanilang determinasyon at kagustuhang makapasok sa P N P A at maging future leaders ng bagong Pilipinas. Mula dito sa Silang, Cavite, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Priscel May Urbano, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Urbano, and congratulations po sa ating mga bagong kadete ng Philippine National Police Academy.